Hello guys! Kain po! Meron kaming inihaw na isda. Yan, tapos with sausawan. Ayan. Okay. <laughs>
<laughs> Maliit na batuta nandun lang sa higaan namin.
Meron kaming maliit na bata. Gising ngayon kaya nakakapagsalita kami.
Hindi siya pwedeng kargahin pag magkakain at mga agaw na.
Gusto na rin niyang kumain. Ang dami ng kanin ko.
Mas malasa sa isda pag mag-ihaw, imamarinate mo sa may mantika na marinate.
Yan.
Mas malasa.
With kamatis ng palaman. Sibuyas, bawang. Sarap. Sarap po.
Hanghang. Hanghang.
Maanghang yan?
Masarap tong tiyan ako. Andito yung laman.
Ano ito? Medyo mapait. <laughs>
Ang sarap.
Ang sarap.
Masarap sana yung pusit na inihaw kaso bawal pa yun sa ano. Bawal pa yun sa darling ko.
Hindi naman. Pwede yun. Kain.
Malasa.
Sobrang malasa. Nakikisama yung maliit namin. Hindi siya umiiyak, no?
Hindi.
Tahimik lang siya, naglalaro. Ito. Oh my God. Umiiyak na siya. Bakit natin? Tapos biglang ano.
Ha?
Bakit natin?
Sino?
Si Kenji dito. Dito ko.
<laughs> Ayan na. <laughs> Nagkakain na kami. <laughs> Atras.
Hindi, okay na yan. Huwag mo na atras. Kami na maatras. Ah.
Ang dami pagkain ng mama papa?
<laughs> Hawakan ko na lang yung kamay.
Ha? Ikaw? Wala kang pagkain? Ha?
<laughs>
<laughs> Wala po ikaw pagkain? Aboy, wow man. Si mama papa, dami ka pagkain ano? Ikaw wala. Ay, ay. Oh. Ano? <laughs>
Sarap.
Ano? Nakakain ba si mama papa? Ano? Hindi kayo nakit? Abo, di man pwede.
<laughs> Sarap, Kenji.
Ikaw, pag isang taon ka na, ay pag malaki ka na pala, pwede kang kumain ganito, ano?
5 months old pa lang kasi si Kenji. Kaya hindi pa namin siya pinapakain. Pero gusto na niyang kumain.
Ano? Laway na yan.
Ano? <laughs>
Kanin, puno na. Kanin ko.
Ano sanggol? <laughs> Ano? <laughs> Oh?
Up.
Tatakam iyan. Di pa man pwede. Ano? Wawa man sanggol ko.
Nilagan talaga. Kasubo.
Ano? Puro laway ka na.
Huh? <laughs> Nagtuturo ang tao. Grabe, busog ah. Ang laki po ng isda namin.
Ano, sa susunod sa sunod.
<laughs>
<laughs> Ang dami kong kanin. Ito na lang kanin mga tira ko. Dinagdagan na itong isa. Panlaki. Wow. Malaman. Laway yung batang maliit.
<laughs> Ulam na kinakain. Guys. Bawal ka pa ito hindi.
Ano? <laughs>
Gusto mo na yan?
Ako na.
<laughs>
Masarap ang dami pa.
Bye-bye na, Kenji.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Ayun. Ano, bye-bye na. Uy, ayun na, bye-bye na.
Okay na yan.
Ah.